Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin. Magpalit ng damit kung galing sa lamay o libing. This is Miles. Ang story na to ay nangyari nung grade 5 or 6 ata ako. Ayon sa mga matatanda, dapat kang magpapagpag or magpalit ng damit kung galing ka sa libing o lamay para hindi ka sundan ng kaluluwa ng namayapa. Nung bata pa ako, ang bahay namin ay walking distance lang sa isang public cemetery. Kaya kapag may kamag-anak kaming namatay, nakasanayan naming sumunod na lang sa mga makikipaglibing kapag dumaan na ang mga ito sa street namin. Pero nagkaroon kami ng nakakakilabot na karanasan matapos namin makipaglibing sa isa naming kamag-anak. Itago na lang natin siya sa pangalang Tito George. Pinsan siya ni Mama at isa siyang tricycle driver. Sa isang di inaasahang pangyayari, ay nasangkot sa isang aksidente kung saan nabangga ng 10-wheeler truck ang kanyang minamanehong tricycle. Dead on the spot siya at halos hindi na makilala. Habang nakaburol siya ay nakilamay si Mama at nanay, nanay ni Mama. Hindi na nila kami sinama dahil ayon sa mga naunang nakilamay at kalunos-lunos daw ang sinapit nito. Lumuwa ang mata at nabasag ang bungo, kaya naman daw puno ng tahi ang mukha at katawan nito nang siya ay iburol. Matapos naman ng ilang araw ay inabisuhan sila Mama na ililibing daw ito sa sementeryo na malapit sa amin. Kaya sa araw ng libing ay dating gawi kami nila Mama, tamang abang lang kami sa tindahan namin. Halos lahat kami ay bagong ligo pa nun, kaya pagdaan ng karo ng patay ay humalo na kami sa mga makikipaglibing. Natapos ng maayos ng libing ng maayos, yun nga lang biglang umulan ng malakas. After nun, umuwi na kami nila Mama. So ako naman pagdating ng bahay nagtanong ako kay Mama if magpapalit pa ba kami ng damit dahil halos kasusuot pa lang ng damit namin bago makipaglibing. Kaya sabi ni Mama ay wag na daw dahil kakaligo lang namin at hindi naman daw kami ganong lumapit. Akala naming lahat ay okay lang yun pero hindi. Nang sumapit ang gabi, nakaramdam ako ng sobrang antok at kahit na may pagkaduwag ako ay nakagawian kong matulog kahit mag-isa ako sa kwarto. Dahil mamaya din naman ay tatabi din naman sila Mama dahil isang kwarto lang naman ang tinutulugan namin. Agad lumalim ang tulog ko hanggang sa managinip na ako. Nagsimula ito na nasa isang halamanan daw ako, naglalakad sa kawalan. Wala akong takot na nararamdaman dahil ang gaan ng feeling. Parang wala akong iniintindi nung una pero habang tumatagal ako sa lugar yun ay Nakakaramdam na ako ng lungkot at matinding problema dahil parang may gusto akong gawin at tapusin. Pero hindi ko magawa dahil parang may pumipigil sa akin. Nalipat ang panaginip ko na nasa isa naman daw akong maluwag na kwarto na kumikinang sa puti. Nakatayo lang daw ako doon at takot na takot na ako. Sinubukan kong tumakbo pero sa parang pedestrian lane dahil bothered ako sa full white na paligid. Pero kahit anong takbo ko ay palayo pa rin ng palayo ang mga linya na iyon. Hanggang sa may nagbagsakang pera as in literal na galing sa itaas. At dahil bata pa ako noon ay labis ang naging tuwa ko dahil maibibigay ko yun kay mama, inipon ko daw yun sa damit ko. Habang sinasabi ko na, "Mama, ang daming pera. Bakit ang daming pera? Pulutin natin." At habang sinasabi ko daw yon ay nakakaramdam ako ng pangingilabot na umaakyat papunta sa ulo ko. Nagpatuloy ito hanggang sa mabitawan ko ang perang hawak ko sa panaginip at naramdaman kong ginigising ako ni Mama. Pero kahit anong yugyog at palo ang naramdaman ko, ay hindi ko maimulat ang mga mata ko. Pero maya-maya naman ay nagising ako na may hawak na rosaryo at patuloy akong ginigising ng mama ko. Nang tuluyan na akong magising ay kinausap ako ng mama ko kung anong nangyari. Utal-utal ako at hindi ako makapagpaliwanag kay mama. Iyak lang ako ng iyak noon at nangangatog sa takot, kaya sinabi ni mama na magdasal daw kami ng ama namin. Nakatingin lang ako kay mama habang nagdadasal pero napapatigil ako at napapatitig kay mama. Dahil hindi ko matandaan ang dasal ng ama namin. Kabisado ko naman ito dahil araw-araw naman akong nagdadasal. Nung araw lang na iyon dahil talagang antok na antok ako. Nang matapos namin ni mama ang dasal ay lalong tumindi ang kilabot na naramdaman ko. To the point na pati si mama naramdaman na rin ito na may kasama kami sa bahay na hindi namin nakikita. Inilabas ako ni mama sa kwarto at pinaupo sa sala, may kung ano sa akin tumatawag sa atensyon ko para tingnan ang kusina namin noon na walang ilaw at walang salamin ang bintana. Wala naman akong nakikitang kahit ano. Pero alam niyo yung feeling na parang may nakatingin sa inyo. Ganun yung feeling. Si mama naman tinatawag si nanay sa bahay niya dahil halos kadikit bahay lang namin ito. Habang sumisigaw ng, "Nay, dito ka muna matulog. Parang may kasama kami dito na hindi namin nakikita." Agad namang dumating si nanay at sinamahan kami. Inutusan niya si mama na maglagay ng ilaw sa kusina sa oras din na yon dahil nararamdaman din niya ang kilabot sa loob ng bahay. Nang makita ni nanay na hindi kami nagpalit ng damit ay pinagsabihan niya si mama. "Kaya pala kayo binubulabog eh. Hindi kayo nagsipagpalit. Hindi na nga kayo nagpapagpag hindi pa kayo nagpalit. Kaya nasundan tuloy kayo ng kaluluwa. Hala sige, magsipagpalit kayong lahat ng damit."
At yun nga ang ginawa ni Mama. Pinagpalit niya kami ng damit lahat na kulay pula at nagsaboy din sila ng asin sa loob ng bahay. Sinuotan din ako ni nanay ng rosaryo. Tinabihan ako ni nanay matulog. Ang sabi niya ay magdasal ako at huwag kong papansinin kung may maririnig o mararamdaman ako dahil baka hindi pa daw umaalis yung kaluluwa. Marahil ay hindi pa nito tanggap dahil biglaan at kalunos-lunos ang pagkamatay nito. Matapos naman ang gabi na yun ay hindi na yun naulit at nagsilbing lesson na din. Kung gusto nyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.